Dito, pinasyal ako ng aking kaibigan. Yan. Ano rito, maganda singaw kasi nga may ano, magrurutuba ka, hindi katulad sa Riyadh dry. Dito papawisan ka. Mainit, mainit dito pero mas healthy yung pinapawisan <laughs> kaysa sa dry. Sa Riyadh di kami pinapawisan masyado ron. Dito kasi may malapit sa dagat. Labas na tayo. May swimming pool dito. Ayan. Same same, hada hag harim o hag rajal? Hina hag harim.